Ang nag-iisang Pinoy boxer na mas matindi pa bumira kay Terence Crawford. Ito yung tumalo sa kanya sa kanilang naging sparring. Ang Pinoy boxer na palaging kasparring ni Errol Spence Jr. at Terence Crawford. Halimaw sa boxing sa bansang Amerika. Walang awa sa kalaban, kabaliktaran ng apelyido niya.
He had the pleasure to spar with two of the best fighters in the world, Terence Crawford and Errol Spence. Nothing but great reviews when Jacob entered training camp with those guys and provided sparring for them. So his future is very promising.
Undefeated at sobrang lakas, pinabagsak ang marami sa kanyang nakalaban. Minsan na nitong tinalo si Crawford sa kanilang naging sparring. Kaya naman dala niya ang galawang Crawford sa professional boxing. Si Jacob J. Mac Macaluluoy ay isang Pilipino-American. Apelido pa lang, dugong Pinoy na talaga ang nananalaytay sa kanyang katawan. Nagmula siya sa pamilya ng mga martial artists at mga boksingero. Lumaban na siya sa MMA, Muay Thai at wrestling. Kaya naman naging undefeated siya sa larangan ng professional boxing. Naninirahan na ngayon ang ating bida sa San Diego, California. Dahil sa kanyang husay sa pakikipaglaban, kinuha ang kanyang serbisyo ni Errol Spence Jr. at Terence Crawford upang maging sparring partner. Ngunit nagulat ang mga halimaw na boksingerong Amerikanong ito nang talunin sila sa sparring ng ating pambato. Kaya pala ito undefeated dahil sobrang lakas ng ating boksingero. Ito ay bagitong-bagito na makipaglaban sa mga halimaw sa boxing. Pero nangibabaw pa rin ang kanyang talento sa ibabaw ng ring. Araw ng Biyernes, August 20, taong 2021, sa Sycuan Casino, El Cajon, California, naganap ang debut sa boxing ng ating bida. Makakalaban niya rito si Andy Lopez ng El Salvador na naninirahan sa Amerika. Pero knockout lang ang sasapitin nito sa ating bida.
Naghiyawan talaga ang mga Amerikano ng mapahanga sa Pinoy na boksingero dahil sa kanyang napakagandang impresibong knockout na panalo. Makalipas ang halos isang taon, muling lumaban ang ating pambato. Araw ng Biyernes, June 24, taong 2022, sa Finish Line Sports Grill, Pomona, California. Lalabanan ni Macalolooy si Edward Rodriguez ng Amerika. Mabigat din ang kartada ng boksingerong ito dahil katulad ni Macalolooy, wala rin itong talo. Pero round 2 lang ang itatagal nito sa ating pambato.
Oh, good counter hook there by J-Mac. J-Mac. Yeah. Right. Good straight to the body. One. Oh, good counter. That left by J-Mac. And this might be it, ladies and let's see if J-Mac can finish. Very sneaky left hook. Lots of power behind it. Oh, good 1-2 there. Very comfortable in there, Gio. Eats a jab there. Coming in. Mac is going to land again something else, and there it is. And he stays up. Good shot there by J-Mac. He's going to try to finish. Rodriguez. He has no answer for that left hook at the moment.
Round number 2, dito natatapusin ng ating kababayan ang kanyang kalaban.
The low though.
Napakagandang impresibong panalo mula sa ating kababayan.
Oh, good shot there by Rodriguez though. And he gets countered and dropped. Referee is calling it off, ladies. And still undefeated.
2 buwan lang makalipas, muling lumaban si Jacob. Araw ng Sabado, August 27, taong 2022 sa Smith Park, Pico Rivera, California. Makakalaban niya rito ang halimaw ng El Salvador na si Joshua Zamora. Pero katulad ng mga naunang boksingero, paglalaruan lang ito ng ating bida. Round number 1, napakahusay ni Kabayan, magaling umiwas at laging sapul ang kalaban.
There's a good 1-2 going upstairs.
Trying to set combinations to the body. That's something he might want to do because when I always think, does he do that often? And if not, I throw the right hand because
Round number 2, napabagsak ni Kabayan ang kanyang kalaban pero hindi binilangan.
the right hand and ooh, both of them eat right hands at the same time.
Major. Yeah.
The personality, and that even comes down to
The right side of Josue Zamora. I wonder if it was a punch. He's in there very cocky.
showing machismo.
Round number 3, dominante pa rin si Macalolooy, laging sapul ang kanyang kalaban.
There are weight cuts, so he's used to that.
Oh, yeah. Here in this round, as he moves away, he's trying to get away, but he's not. Trying to wrap them up, didn't.
He also kept his guard up, and he landed it very well.
Dito sa round 4, dito na pababagsakin ni Macalolooy ang kanyang kalaban. Brutal knockout ang sasapitin nito sa ating kababayan.
Lands a left hook. It's like running in it.
Good right hand, trying to go through the guard.
There's the left. Body combination, and that drops him.
Oh!
Zamora goes down. Late is still undefeated from Union City, California. J-Mac, the West Side Dragon, Macalolooy.
May isa pang mabigat na nakalaban si Jacob Macalolooy sa katauhan ng Meksikano na si Gustavo Torres. Araw ng Biyernes, March 10, taong 2023 sa Escobedo, Nuevo Leon, bansang Mexico. Dumayo si Jacob Macalolooy para ipalapa daw sa kanilang halimaw na boksingero. Si Gustavo Torres ay isang veteranong boksingero. Sa edad na 31, may record ito na 8 panalo, 3 sa pamamagitan ng KO. Habang ang ating pambato ay may 4 na panalo, 3 sa pamamagitan ng KO at walang talo sa edad na 21. Heavy underdog dito ang Pinoy na boksingero dahil balwarte ito ng kalaban at siguradong lulutuin ng mga hurado. Pero ikakagulat nila dahil paglalaruan lang pala ng Pinoy ang Meksikanong boksingero. Sa round number 4, dito natatapusin ni Kabayan ang paghihirap ng kalaban. Mabibigat na kombinasyon ng kanyang pinakawalan para tuluyang mahinog ang Meksikanong kalaban.
Mucho movimiento de cintura. ¡Oh, qué zarandeada de neuronas le acaba de dar al mexicano! Pero con muchísimo aguante el peleador de Monterrey, Nuevo León.
Resistencia.
¡Oh!
Tremendo golpe, qué buena combinación por parte de los
Wasak na ang ilong at nguso ng Meksikano at parang ayaw na niyang lumaban sa ating pambato. At dito na kinawawa ng Pinoy ang halimaw ng Mexico.
Sangrando
como un león enjaulado. Tremendo tiburón oliendo sangre prácticamente. Y justamente tres para detener este combate.
Mapait na pagkatalo sa pamamagitan ng KO ang sinapit ng Meksikano sa kamao ng ating pambato.
Victoria.
Nito lang November 4, araw ng Sabado, taong 2023, sa Cow Palace, Daly City, California, lumaban muli ang ating bida. Si Jose Manuel Gomez ay makakalaban niya. Ito ay bato-bato ang katawan at sobrang maskulado. Pero paglalaruan lang siya ng ating boksingero.
He knows what. And you got Jose.
Oh, that was You're right. You're right again, Henry.
He's running 980.
That might have won the round. That one, I think that won the round right there.
Let's start celebrating.
I think.
Si Jacob Macalolooy ay may talento na maging kampiyon rin na boksingero. Dugong Pinoy ang nananalaytay sa kanyang kamao na pwede rin nating maging pambato. Ipagdasal po natin ang lahat ng ating mga boksingero na lumalaban para sa lahing Pilipino. God bless everyone. Bye-bye.